Hindi ako manda daw.
Kailangan ka.
Uy!
Ato ang biktima.
Kakainin daw yung biktima bro.
Para wala tayo makita.
Ha?
Kuha ng mga itlog.
Uy! Bro, itlog daw bro. Uy!
Ingat ka bro. Uy.
Itlog daw bro.
Uy.
Uy!
Ano?
Uy! Bro, nandun bro.
Laki ng pusa bro. Hala, uno.
Huh?
Oh.
Yan oh.
Grabe yung patak ng dugo oh. Grabe oh. Wow.
Lah!
Oh, ito pa bro.
May mga dugo. Baka ito yung sinasabi ng biktima bro. Yan oh.
Kumpiyansa bro, andito lang yan sa palibot bro.
Oh.
Andito lang yan sa paligid. Ayan mga idol. Wow. Oh.
Uy, la.
Ihanda mo asin mo bro.
Bro, nandyan bro. So, ayan ang mga ka-explore no. Nandito ulit kami sa area. So, patuloy kami sa paghahanap kay Mangkiting. So, si Pilimon, hindi pa kami nagkita. Sigurado naghahanap din 'yon. So yung kasama ko ngayon ay si Smoke Creepy Ghost. Dalawa muna kami ngayon. Kasi si Sarge, talagang napakahirap kasi ng trabaho ni Sarge din, no? Talagang ano yung katawan niya, pagod na pagod talaga sa ano, kaya pagpasensyahan niyo muna kami munang dalawa ni Smoke Creepy Ghost. So dito kami ulit sa area mga ka-explore. Andun si Smoke. Handa ka na bro?
Oh bro.
Sana makakita talaga natin si Mangkiting.
Oo.
So tayo lang muna dalawa ngayon pero
Paghandaan natin ngayon si Mangkiting na sana makita natin.
oo. So delikado to bro kasi may mga tiyanak ba. So
Kaya nga bro, nagugulat ako nung bigla kayong ano, inatake ng tiyanak.
oh, pero ano, nadali naman namin. Kasi may dala akong pangontra, yung asin.
Kaya nga. Oo.
Tinatablan talaga yung tiyanak sa asin bro. Tinatablan talaga. So wag na mag-alala yung mga viewers, talagang madadali natin kapag meron tiyanak.
Kaya
So tara bro.
oo nga. Okay bro, tara bro.
Tara.
So ayun mga idol. Sana gabayan niyo kami no. Oh.
Uy. Saan yun bro? Saan yun banda? Ano yun? Lah.
May biglang sumigaw bro.
Tiyanak yun ah.
Oo nga.
Tiyanak yun.
Tiyanak, pusa. Parang pusa, bro.
Parang pusa.
Pusa siguro yun.
Oh.
Ayun, oh.
Ayun. Ayun.
Pusa talaga. Oh? No.
Hindi na yun siguro pusa. Hindi na yung pusa, bro.
Ming, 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 ming. Ming! Ming, ming, ming.
Oh my God.
Ming, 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 ming. Bro, mukhang hindi pusa, bro.
Kaya nga.
Kasi yung pusa kapag tinatawag mo, lumalapit yan.
Lalapit eh. Lalapit yan.
Pero ngayon, Ming! Ming! Ming!
Ming, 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 ming. Baka dito sa punuan ng ano, ng puno, bro.
Ming, ming! Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. Ming, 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 ming. Bro, mukhang hindi pusa to, bro. Hindi lumalapit. Tingnan natin mabuti. Ming, ming! Ming, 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 ming.
Parang may kumpiyansa, bro.
Ming, ming. Uy. Ming, ming. Nandyan? Ming, ming, ming. Tiyanak siguro, hindi talaga yun. Siguro pusa. Bro, tiyanak siguro talaga yun.
Baka magandang bro. Makasagupa na tayo ng tiyanak dito na lugar. Wow.
Ming, ming. Ming, ming.
Kung pusa, eh, magpapakita na sana, bro.
Tiyanak yan, bro.
Kung pusa, magpapakita na sana. Oh. Oh.
Bro, mukhang pinaglalaruan tayo, bro.
Hindi na yun pusa, bro. Iyak ng bata na yun, bro.
Pinaglalaruan tayo.
Iyak ng tiyanak.
Alerto, ha.
Sige, bro. Sige, bro.
Meow, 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 meow.
Oh.
Meow, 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 meow. Bro, pinaglalaruan tayo, bro. Alerto.
Baka magpaparamdam na. Bro, paano ka?
Bro, parang may tumulak sa akin, bro.
Ha? Napansin ko nga, parang may tumakbo doon, oh. Maliit. Parang pusa eh.
Buti na lang di ako na.
Ingat ka dyan, bro.
Dandahan na. Dito tayo, bro. Uy! Ano yun?
Hinila sa akin sa taas, bro.
Uy! Tikamay.
Ano ba yun?
May tumulak?
Oo. Grabe. Parang pinigilan ako ng ano ba? Hinila yung bago sa likod.
Uy! Bro, di kaya yung tiyanak yung gumawa nun? Pero sobrang lakas naman yata siguro niya kung kaya niyang humila.
Pagka ano ko dito, oh. Pagtalon ko dito.
Uy!
Ginanon yung bago sa likod. Pinigilan.
Di bro, baka inano lang tayo niyan, bro. Alerto ah. Dito, dito tayo.
Saan ka, bro?
Dito, dito tayo.
Bro.
Ha?
Palit lagi nga ano.
Ayos ka lang?
Ilang bro.
Ingat ha.
Sige lang bro.
Di, paakyat tayo.
Ha?
Paakyat tayo.
Sige bro. Ngayon guys, nandito na kami sa ano. Akyat na kami. Akyat kami sa bundok. Tawid na kami sa ilog. Grabe ng ilog. Yung grabe ng ilog. Bro!
Ah!
Ingat bro, ingat bro!
Ah!
Ingat, ingat!
Ah! Ano ba yun?
Ha?
Parang may dumaan na pusa, bro.
Ha?
Parang may dumaan na pusa.
Hindi ko napansin dito bro. Kadyan lang.
Sakit ng ano ko.
Ayan guys, no?
Ah!
Ayan guys, no? Dito pa lang kami sa ano, kakatawid pa lang. Kakatawid pa lang namin sa ilog. Grabe ng pinagdaanan namin dito.
<clears throat> Mukhang pinaghandaan tayo, bro.
Kaya nga bro, grabe na nangyari sa amin. Kanina, hindi pa ako tumawid sa ilog. Hinila yung likuran ko. Tapos ngayon si Rescue. Ayun, patawid natin. Sana gabayan tayo, no? Layo tayo.
Ingat ha, ingat ha. May mga pusa sa paligid, bro.
Sige bro.
Biglang, ano, yung mabilis ba?
Yan.
Ingat ka bro, maraming kawayan bro, baka masugatan ka.
Ang may mga tiyanak.
Hoy.
Sino yun bro? Sino yun?
Ano yun? Saan yun?
Sino yun bro?
Si Ragnor yata yun bro, nagsasalita.
Ha?
Si Ragnor nagsasalita.
Si Ragnor?
Kita. Kumanda kayo.
Daw, humanda daw.
May anak tao.
Uy!
Ato ang biktima.
Kakainin daw yung biktima bro.
Parang wala tayo makita.
Ha? Bro, nasaan yung nagsasalita? Bro!
Saan yung biktima? May biktima daw. Kinakain daw nila.
Ha?
Kakainin daw yung biktima.
Saan banda yun nagsasalita bro?
Hindi ko alam bro.
Meron ilog na mo na takot.
Bro, alam na nila bro. Nandito tayo bro.
Kumanda kayo.
Kaya pala, ay kanina eh. Parang may
Delikado to.
nakalikod ko.
Kuhain ang mga itlog.
Uy, bro, itlog daw bro. Uy.
Ingat ka bro!
Itlog daw bro. Bro, yung itlog mo bro.
Ganyan lang siya.
Ano yan? Magpapasuka ka sa amin.
Saan ka? Saan ka?
Uy!
Uy.
Ano?
Uy. Bro, nandun bro.
Ang laki na pusa, bro.
Pusa yun.
Oh! Ang laki na pusa.
Uy.
Ang laki na pusa, bro. Kulay itim.
Kulay itim. Bro, ingat ka dyan bro.
Sige, bro. Sige, bro. Ayan.
Baka linlangin tayo bro. Palipat-lipat siya ng area.
Bro, ingat ka dyan, bro. Ingat ka dyan, bro.
Meron na naman doon silang bibiktimahin. Bro, yung itlog daw bro.
Oh, ingat ka dyan, bro.
Ingatan mo yung itlog mo, baka kukunin.
Sige. Sige, lapit. Sige, lapit, lapit. Hindi ka makakalapit sa amin, oh. Sige. Pakita mo yung galing mo.
Pakita ka Ragnor.
Sige, lapit. Pakita mo yung galing mo. Lapit, ito pa. Uy, hoy. Yan. Sige, lapit. Ano, nasaan ka ngayon?
Yan yung tiyanak.
Ano, nasaan ka ngayon? Yan.
Napansin ka bro?
Huminto na, bro. Wala na. Oh.
<laughs> Ayaw kong padool.
Oh. Yan na naman.
Para di mo maigo.
Uy, saan ka?
<laughs>
Ay, kumpiyansa, bro. Kumpiyansa, bro. Kumpiyansa. Kumpiyansa na, bro. Eh.
Uy!
Ano bro?
Bro, nandito sa paligid bro.
Ha?
Nandito sa paligid.
Bigla lang yung litaw.
Bro!
Bigla lang yung magpakita.
Bro, may mga dugo dito, bro.
Ha?
May mga dugo. To.
Ano yung may ano na siya, bro, na biktima?
Halika, halika. May mga dugo dito.
Ha?
May dugo.
Saan?
Ito, tingnan mo.
Hala, uno.
Hmm?
Oh?
Yan o.
Grabe patak ng dugo, oh. Grabe, oh. Wow.
Hala.
Oh, ito pa, bro.
May mga dugo. Baka ito yung sinasabi ng biktima, bro. Yan o.
Ang kumpiyansa, bro. Andito lang yung palibot, bro.
Oh.
Andito lang yung sa paligid. Ayan, mga idol. Wow. Oh.
Wala.
Ihanda mo asin mo, bro.
Bro, nandyan, bro.
Ihanda mo yung asin mo.
Nandyan ka lang pala, ha?
Ihanda mo yung asin mo. Oh. Ito, asin ko mga idol. Ayun ka. Sige, sige, lapit.
Mm! Mm!
Yan, lapit, sige.
Mm! Oh. Hoy. Mm.
Sige, lapit, magsilapitan kayo. Tingnan natin. Malapit pa kayo ngayon. Oh. Mm. Sige, mm. Sige.
Pasukin natin.
Sige, yun. May dala-dala kami ng asin. Baka akala nyo, ha. Bro, huwag mong ubusin asin mo, bro, ha. Bro, huwag ka magkumpiyansa dyan. Baka bigla lang yung susulpot yan.
Dito nagtatago eh.
Sige, sige. Ating katak ng dugo, mga idol. May ano, may biktima na raw sila dito.
Eh. Eh, magpakita ka. Eh.
May biktima na raw sila dito. Pero,
Dito yung boses niya eh.
kaninang hapon. Yung ano, pagka may agaw yung ano, dilim at saka liwanag. Pag madilim na, yan, nagsilabasan na sila dito. Kawawa yung ano, nag-harvest ng lansones. Baka yun ang kinatay nila.
Uy, lala! Bro! May tumakbo dun, bro. Tara!
Oh.
Lo, si Ragnor yata yun.